Ay yung mga programa po sa ospital na susuportahan po natin dito sa bayan ng Gloria. Isa rin po sa mga programa po natin. Ang nautical highway po natin ay napakadilim. Paliwanagin po natin yan. Mula Pinamalayan hanggang Bulalacao. Lagyan pa po natin ng pondo ang scholarship ng ibang mga kabataan. Ang pondo ng medical, lagyan po natin. Kaya sabi ko nga po, humingi po ako ng pagkakataon sa inyo, mga mahal kong kababayan. Ito po, masarap na po yung buhay ko sa Maynila bilang isang artista. Totoo po. Sinasabi ko na po sa inyo, masarap po ang buhay ko sa Maynila bilang isang artista. Ang sweldo po namin dito, kahit sino pong nanunungkulan sa buong probinsya, lalahatin ko na mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas, sweldo po ang pinag-uusapan natin. Ang sweldo po namin, pati ako po, ay kaya, sa isang buwan, ay kaya kong kitain sa Maynila ng isang araw sa pag-aartista. Pero mahal ko po yung aking mga kababayan. Kaya nga pag sinasabi ng ating mga kababayan, pag sinasabi po ng ating mga kababayan, "Rigor, Rigor, ba't wala ka sa Batang Quiapo?" Ang sagot ko po dyan, mas mahal ko po yung Batang Mindoro, kaya nandito si Ejay Falcon sa inyong harapan. Hindi po kaya ng aking sarili, ng aking sikmura, na ako po ay puro shooting sa Maynila, binabayaran ng malaki, naka-aircon, pinapalakpakan ng tao bilang isang artista, papanood nyo sa TV at sa pelikula. Pero nakikita po natin ang ating mga kababayan na maraming pangangailangan na sana po sa mahabang panahon ay nasolusyonan. Kaya po ako nagdesisyon na tumakbo po bilang congressman ng Segunda Distrito. Marahil kung nanatili po ako bilang vice gobernador, marahil po ay wala po akong kalaban. At kung may kalaban man po, ay hindi ganitong uri ng laban. Pero po, simula po na ako po ay 11 years old hanggang 16 years old, ako po estibador sa Wawa, Pinamalayan. Alam ko po sa aking sarili. Alam rin niyo po ito. 11 years old po ako. 24 years ago. Isang pangalan na lamang po ang nanunungkulan, isang apelyido na lamang po ang nanunungkulan sa Segunda Distrito. Ako po, pinagpapasalamat ko po ang kanilang nagawa. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po. Pero po, nung ako po ay naging vice gobernador na, makalipas ang mahabang panahon, sa pag-iikot ko po mula Puerto Galera hanggang Bulalacao, marami po akong mga bagay na nakita. Marami akong gustong gawin. Maraming mga programa, maraming mga proyekto na gusto ko kung ano po ang kapaki-pakinabangan ng ating mga kababayan. Kung ano yung pangunahing pangangailangan po ninyo.
Kaya ako po, mga mahal kong kababayan, lubos na humingi po sa inyo ng pagkakataon. 3 taon po. Pag wala po akong nagawa sa loob ng 3 taon, singilin niyo po ako sa 2028, may singilan naman po. Hindi ko po kayo mapapatawag isa-isa para bigyan ng kung ano paman. Sinasabi ko na po, hindi ko kayo kaya ipatawag isa-isa para bigyan ng kung ano paman. Gaya sa mga nangyayari sa paligid. Dahil una po, ang paglilingkod po ni Ejay Falcon ay hindi nakabase sa pananakot, sa pamimigay ng pera. Dahil po ang paglilingkod ni Ejay Falcon, gagawa siya ng mga panukala, mga tamang programa, mga tamang proyekto, katulad nitong college po dito na mahabang panahon, bakit hindi po ito nagawa? Ano po yung kapaki-pakinabangan ninyo? Dahil lagi ko po sinasabi ito, utang ko po sa mga kababayan ko kung ano po ang meron ako. Kung hindi po dahil sa inyo, sa tulong ninyo, sa panalangin ninyo o sa boto ninyo nung panahon ako nasa Pinoy Big Brother, hindi po ako magiging Pinoy Big Brother Big Winner. Sa mga nanonood ng mga teleserye at pelikula ko, alam ko po ang masang ordinaryong Mindoreño ang nandyan. Nung lumaban po ako bilang vice-gobernador, wala naman po akong kahit ano, dahil iniwan ko ang buhay ko sa Manila bilang isang artista. Masang ordinaryong Mindoreño ang nagpapanalo kay Ejay Falcon. Kaya utang ko po sa inyo kung nasaan po ako ngayon. Kaya hayaan niyo po, mga mahal kong kababayan, paglingkuran ko po kayo ng tapat at yung programa, serbisyong para po sa inyo. Ang pondo po sa Kongreso, kung pondo po ang pag-uusapan natin, ibibigay po natin lahat po yan kung ano po ang pangunahing kailangan ng ating mga mahal na kababayan. At dito sa Bayan ng Gloria, ipinagmamalaki ko po, nakatuwang ko po ang pusong naglilingkod para sa pagpapaganda at sa pagpapaunlad ng Bayan ng Gloria. Kaya samahan niyo po kami, mga mahal kong kababayan. Panghuli po, lagi niyo po panghawakan ito. Paulit-ulit ko na itong kinukwento. Sana ay maging inspirasyon po sa inyo ang buhay ni Ejay Falcon. O di kaya po ay maintindihan niyo po kung saan ako nanggagaling at kung saan ko binabase ang aking paglilingkod. Ang buhay po ni Ejay Falcon simula po nung sinilang sa baryo, puro kahirapan po yun. Diyan, estibador ako sa Wawa sa Pinamalayan. Ang lugar po namin ay walang kalsada. Ang transportasyon po namin ay bangka.
Estibador, kargador, yun po ang trabaho ni Ejay Falcon, 11 years old hanggang 16 years old. Ang buhay niya, ang unang 16 na taon ng buhay niya ay puro kahirapan. Simula nung sinilang ako hanggang 16 anyos, puro kahirapan po yun. Lumuwas po ako ng Maynila sa edad na 17 anyos. Pinoy Big Brother, Big Winner. Naging artista hanggang 32, kaginhawaan na po yun. Ang kalahati ng buhay ko'y kahirapan, ang kalahati ay kaginhawaan. Dumating po ang pandemya. Sabi ko sa aking sarili, nakain ko ng pinakamasasarap. Naging kaibigan ko ng pinakamayaman, pati mga artista. Napuntahan ko ng mga bansa na dati kahit sa panaginip ay hindi ko na panaginipan, Asia, Amerika, Europa, nakaikot na po ako dyan. Pero sabi ko, bakit parang may kulang? Yung pala, gusto ko maglingkod sa ating mga kababayan at sa edad na 32, ginawa niyo po akong pinakabatang vice-gobernador sa kasaysayan ng Oriental Mindoro. Panghuli po, alam ko po, narinig niyo ito, ako po humingi ng paumanhin sa mga magsasalita pa po. Kailangan ko po sabihin lahat ito. Balikan po natin ang mga issue na binabato po nila sa akin. Alam ko narinig niyo na po ito. Dahil nung isang araw po, nung nakaraang linggo, may isa silang kasamahan at may nagpadala din naman sa akin ng mga recorded at mga videos. Sa totoo lamang po, proud pa rin ako na si Ejay Falcon ay mabuting tao. Sa totoo, kaya ko pong ilabas lahat dyan. Kaya ko po. Nasa akin po. Pag hinamon nila ako, di ilalabas ko lahat. May resibo po ako. Pinadala po ng mga nagmagandang loob sa akin, mga recorded, mga videos. Sila po, sinasabi po nila, unang issue po sa akin, may nakakatawa din dito, pero may nakakasama ng loob. Unang sinabi po nila, si Ejay Falcon daw ay naligaw lamang sa Segunda Distrito. Hindi daw po ako taga Segunda Distrito. Sasagutin ko po ngayon yan, mga mahal kong kababayan. Ang lugar po namin kung saan po lumaki si Ejay Falcon o saan pinanganak, halos boundary po kami ng Pola at Pinamalayan. Nagkataon po, ang kapanganakan ko, ang birthplace ko po, ay dun sa baryo kung saan ay Pola. Totoo po yun. Halos boundary po kami. Katabi po namin ang Ranso. Walking distance. Yun po, doon po ako pinanganak. Dahil po, ako po'y pinanganak sa banig. Kumadrona po ako. Hilot po ako.
Dahil wala pong kalsada sa amin, papunta po sa bahay ng Pinamalayan. Sila po ang namumuno dyan, bakit hindi po nila ginawa ng kalsada? Kaya po ako isa sa mga hiniling ko po kay Governor Bonz Dolor na ako ay tumakbo bilang vice-gobernador ay yung kalsada po gawin mula doon sa Pinamalayan papunta po sa lugar namin. Dahil ayaw ko na pong maranasan ng mga buntis, ng mga kabataan, yung hirap na pinagdaanan ko. Sana kung pinagawa po nila dati, edi sana sa Pinamalayan po ako pinanganak. Dahil nandun po ang mga ospital. Buti na lamang po ngayon, patapos na po yung daan papunta sa amin. Patapos na po. Salamat kay Governor Bonz Dolor at kay Senator Bato de la Rosa. Daan na napaka-imposible na gawang posible. Ako po ay naging estibador ng mahabang panahon sa Wawa Pinamalayan. Kahit ipagtanong niyo po dyan, si Ejay. Falcon ay lumaki po sa Wawa Pinamalayan. Ngayon po, noong 2017, nakabili na po ako ng bahay sa Kakawan, Pinamalayan. Wala pa po ako sa politika, mahabang panahon po, 2017. Nakabili na po ako doon. Ang nagpapakalat po nito, bukod po doon sa aking, sige na po, sa aking katunggali, ay yung isang board member po. Sinasabi niya, paulit-ulit, naligaw lamang daw po ako. Sabi niya, magaling siyang abogado. Eh bakit hindi po siya nag-file ng complaint sa COMELEC para hindi po ako patakbuhin? COMELEC na nga po ang nagsabi na pwede po akong tumakbo sa Segunda Distrito. Si Ejay Falcon ay pinanganak sa Oriental Mindoro. Yun ang panghawakan niyo, mga mahal kong kababayan. Pero po, gusto ko rin po sabihin sa inyo, hindi po ito paninira. Ito po ay pawang katotohanan. Ang sinasabi ko po, pinagmamalaki ko po na ako'y pinanganak sa Oriental Mindoro. Pero po, ang kagalang-galang po na aking katunggali, pinanganak sa Sampaloc, Maynila. Nag-elementarya sa Maynila. Nag-high school sa Maynila. Nagkolehiyo sa Maynila. Hindi pinanganak sa Oriental Mindoro. Ako pinanganak sa Oriental Mindoro. Pero bakit ako ang sinisisi ng lahat? Yun po, para po, kailangan ko pong sagutin lahat ito. Dahil ito na po ang huling gabi ng pangangampanya. Sinasabi din po nila, ang kampanya ko daw ay papogi-pogi.
Opo, nasa video yan. Ang sabi niya, huwag kayo magpadala sa pa-selfie-selfie, sa artista, sa pagwapo-gwapo. Lahat naman tayo dito gwapo. Yun ang pagkasabi niya. May sinabi po ba ako na pangit yung mga kababayan ko? Di ba sabi ko nga, basta Mindoreño, gwapo. E patunayan po natin ngayon. Magtaas ng kamay ang mga kababaihan na ang mga magsasabi ng mga asawa nila hindi gwapo. Di ba wala po? Ibig sabihin lahat gwapo ang Mindoreño. <laughs> Hello? Hindi po. Biro, ano, pero gusto ko po sabihin sa inyo na lahat ay panlabas na kaanyuan lamang po yan. Kahit ako po, nanliliit pag sinasabi, pinakagwapong vice-gobernador sa buong Pilipinas, may ganun po sinasabi yung mga MC. Ako po'y nanliliit dahil panlabas lamang po na kaanyuan yan. Ang tingnan po ninyo ay yung laman ng puso ng pagkatao. Sinasabi nila, huwag padala sa pa-selfie-selfie, pa-picture-picture, pa-pogi-pogi. Ang kampanya ko raw ay papogi-papogi. Eh ano ang gagawin ko? Hindi. Hindi po. Anong gagawin ko nga? Sirain ko yung mukha ko. Sisihin ko yung mga magulang ko. Sinabi ko naman na lahat ng Mindoreño ay gwapo. Eh kung ako naman ang makarequest po sa kanila. Oh, sabi nila, hindi papugian daw ang eleksyon. Ang kampanya, hindi daw papugian. Eh kung ako makarequest sa kanila, pwede ba ang eleksyon, walang bilihan ng boto? Opo, harapan, walang gamitan ng pera, walang bilihan ng boto, walang pananakot, walang alisan sa tayo. Hindi po, katotohanan na po. Walang alisan sa tayo. At ako po ay nagtataka. Tayo mga politiko, bago lamang po ako, maging magandang halimbawa po kayo sa mga bagong politiko. Kung kayo po ay nakagawa ng maganda sa mahabang panahon ng inyong panunungkulan, kahit pangkalahatan po ito, hindi lang po ito kung kanino man, pangkalahatan po ito, pangkalahatan. Ito ha, pwedeng dito po at hanggang sa labas ng ating Oriental Mindoro. Kung kayo po ay nanungkulan ng mahabang panahon, dapat, pag kayo po ay mangangandidato po ulit o re-election, dapat hindi po ganito ang ginagawa ng mga politiko. Dahil ibig sabihin, nakagawa ka ng tama, nakagawa ka ng mabuti, nabigyan mo ng maraming scholarships ang mga kabataan, ang mga magulang, sa usaping medical, mga proyekto mo ay tama, dapat hindi po ganitong uri na vote buying ang nangyayari.
Pasensya na po mga mahal kong kababayan, kailangan ko po sabihin ito dahil sa dami po ng reports na nakarating po sa akin, 2 araw na po. Kaya po kanina yung isang barangay kung saan po ako lumaki, dito sa Pinamalayan, pinuntahan ko po talaga. Kinausap ko ang aking mga kabarangay. Dahil po, nung tumakbo po ako bilang vice gobernador, mabait ang Diyos sa akin, mahal siguro talaga ako ng tao. Doon po sa barangay na yon, si 50 po yung boto ng aking katunggali. May presinto po na zero yata. So ngayon, namomonitor po nila kung saan po yung mga barangay na ako'y sinusuportahan ng ating mga kababayan. Kaya kanina pinuntahan ko po talaga, kinausap ko mabuti, pinaliwanag ko po dahil ang dami pong report na nakarating po sa akin. Napupuntahan ang malaking pamilya, sapin, kung ano-ano pa man. Kaya pasensya na po, kailangan ko pong sabihin lahat ito mga mahal kong kababayan. Sana po, bigyan niyo ng pagkakataon si Ejay Falcon. Paninindigan, suporta, pagmamahal, at gusto ko pong pagandahin at bigyan ng magandang bukas ang Bayan ng Gloria at ang magiging katuwang ko po dito sa Bayan ng Gloria. Isang ina, napakagaling, napakabuti ng puso. Sa totoo lamang po, masarap na ang buhay ni Mayora Tessie Ong. Pero po,